Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan guys, maglalakad tayo. Pupunta tayo ng Carrefour kasi nautusan akong bumili ng manok ni Madam. Kaya tara, samahan niyo ako maglakad. So ayan, pababa na ako dito ngayon sa hagdan. Ayan guys. At tingnan nyo, napakaganda talaga ng view. Ayan, so maglalakad tayo dahil medyo malayo pa. Doon pa. Malayo pa yung ano, yung doon pa. Yung Carrefour, medyo malayo siya. Kaya tara, maglakad tayo. So, ayan guys. Babaybay natin yung ano na yan hanggang doon sa corner na yun. Hanggang doon yung ating lalakarin kasi nandoon yung Carrefour sa ibabaw noon. So, medyo mataas-taas pa araw kaya hindi ko pa winalking si Winter, maya-maya na. Time check is 4 p.m. pa lang naman. So, mga 5 walking ko si Winter. Guys, ang sarap maglakad. Ang lakas ng hangin. Tama lang yung araw. Tapos may dala akong eco bag. Kasi nga bibili tayo ng ano, titingin tayo kung ano mabibili natin. Ayan guys. So, diba, ang ganda ng nilalakaran natin. Diba? Mag-seeing view ka dyan, oh, maganda. Yan guys. Lakad-lakad lang tayo. Same pa din yung makikita nyo dito sa aking mga dadaanan. Kasi ito din naman yung dinadaanan namin ni Winter. Kaya, yun. Same pa rin yung makikita nyo. Yun lang. Aakyat tayo at pupunta tayo sa Carrefour. Kumusta na po ba ang lahat? Nakapag-lunch na po ba kayo or dinner sa mga ibang bansa? Yan guys. Ang sarap maglakad. So, nare-refresh tayo. At mamaya marami na dito naglalakad kasi pagka alas 5 or 4:30 marami na naglalakad dito at saka marami ding mga pauwi. Kasi malapit nga lang kami sa metro kaya ayan. Maraming naglalakad dito. Bye guys. Okay. Ganda ng view. Makita niyo yung view. Ang ganda, di ba guys? Yan. Yan. Ang taas building. Yan. Taas ang mga building. Mabilis tayo ngayon maglakad. Ayan guys. Kahapon pinabili ko yung amo ko ng liver spread. Hindi niya alam. First time niya daw narinig yon. Ah, sabi ko, okay, sige. Kung hindi mo alam, ako na lang bibili. Sakto ngayon, inutusan ako ni madam. Bumili daw ako ng manok para sa chef na lulutuin ko for today. So, tomorrow nila yun kakainin. Bukas ng umaga ni madam, dadalhin sa bake house. Kaya, bili na tayo ngayon ng manok. At bukas tayo mamaya natin lulutuin pagkatapos natin mag-walking.
Nag-scooter yung bata, oh. Dito tayo sa taas para hindi tayo makasagabal sa mga naglalaro yung bata, oh. Naglalaro. Ay, inuubo siya. Kasama niya yung tatay niya. So, ayan guys, tingnan nyo, diba? Napakaganda ng view. Hapon na. Masarap maglakad. Ooh, ang ganda ng panahon ngayon. Malamig na, guys. Sarap tumambay dyan, oh, kung meron kang ka-date. Diba? Ang ganda ng bulaklak na to, oh, purple. Mabilis lang pala. So, andito na tayo. Malapit na tayo. Ayun, doon na lang. Doon. Malapit na tayo makarating. Lahat na ng ano nandito. Lahat na ng hahanapin mo nandito na. May tailor shop. Merong restaurant. Iba-ibang klaseng restaurant. Iba-ibang bansa. May mga supermarket. May pharmacy. May salon. Panglalaki, pambabae. Merong grooming para sa mga pet. Ayan. So, ayan guys. Dito yung Carrefour. Ayan. Sa taas niyan, makikita niyo yung Carrefour. So, akyat tayo dyan sa hagdan. Maghahagdan tayo. So, ayan guys. Akyat na tayo. Akyat tayo dito para makita natin yung Carrefour. Oh, meron din dito itong babysitting. Ay, ang cute! Ayan guys, ayan ang Carrefour. So, tara na. Dito na tayo. Ayan, malapit lang, di ba? Exercise na rin ang walking. Bago tayo pumasok, tingnan muna natin yung view dito. Ayan guys. Tapos ayun, makikita mo dun yung metro. O, di ba? Ang ganda. So, ayan guys, pasok na tayo. Okay, pasok na tayo. Tingin tayo ng ating mabibili. So, bibili din ako na ito. Parang gusto ko to. Ito. Bili din tayo niyan mamaya. Tingin pa tayo ng ibang ano, maiinom.
So guys, hindi ako kumuha ng basket. <laughs> Hindi ako kumuha ng basket. Kailangan natin kumuha ng basket. Guys, basket lang kukunin natin. Ang daming sariwang prutas, oh. Oh, namiss ko tong hopia na to. Ah, hopia ube. Ang sarap. Magkano siya? 13. Oh my God. Ang mahal. Mamaya. So, ayan guys. Nakapamili na tayo. Ito na. Nandito na. Iniba ko yung ano niya. Hindi na lang adobong manok. Pansit na lang gagawin ko. I-try ko kung magugustuhan nila. At nakakita ko dito ng ice cream, guys. Gusto ko ng ice cream. Try ko, try ko, try ko. May magugustuhan tayo dito, guys. Guys, nakalabas na tayo. Nakapamili na tayo. At bumili din ako ng ice cream. O, diba? Hindi papatalo ang peg. Diba? May ice cream tayo. O, treat na natin ito sa sarili natin. Kainin natin. Tara! Ayan guys, naupo muna tayo dito at tayo ay kakain muna ng ice cream. Ang sarap. So, bale ito na yung treat ko sa sarili ko ngayon. Dahil naglakad ako na malayo, mag-ice cream tayo. Sarap. Sabi wala si Winter. Gusto pa naman to ni Winter. Hi na guys, pabalik na tayo sa ating bahay at magluluto na tayo ng pansit. Ah, hindi pala. Mag-walking muna kami ni Winter. Tapos kung mag-walking, saka ako magluluto ng pansit para sa mga chef. So, paano guys? See you next time again. Thank you so much sa inyong panonood. Bye-bye!